Kanina pa tayo naghihintay at ngayon nga lang sila nagpakita muli. Andun sila sa gawing malayo, ranging pa rin mga kalapatid. Grabe, baka hanggang pakitang gilas lang yung ating mga alaga. Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang tanghali sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft TV. For today's video mga kalapatids, tanghalin tapat tayo nagpapa-loft fly sapagkat kailangan nating ipagpag yung ating mga alagang young birds na ililipad natin sa summer. Ayan sila mga kalapatids. Anim nga sila nandyan. Sumama yung isang naglilimlim, pero lima dyan yung ating isasakay mamaya sa training lang naman mga kalapatids para sa pinaghahandaang summer race. Yung mga ibon natin ay kababalik lang, galing yan sa ranging. Mahigit 30 minutes na nga yan sila naglilipad sapagkat alas 2 na pasado ngayon. Pinakawala natin yan ay 1:30 ng tanghali. Ayun pa sila, nakikipag-sabayan doon sa init ng araw at sa hampas ng malakas na hangin. Yan, titibay nila mga kalapatid sa initan. At mukhang bababa na sila mga kalapatids dahil bumababa na yung kanilang lipad. Kanina pa tayo naghihintay at ngayon nga lang sila nagpakita muli. Ayan yung ating mga alaga, oh. Talagang nag-e-enjoy sila sa lakas ng hangin. Nilalaro nila yung buga at yung hampas ng hangin mga kalapatids. So, ang ganda. Ang ganda nila tignan sa area. Ayan. Ooh, lulupit mga kalapatids. Baka hanggang pakitang gilas lang yung ating mga alaga. Ayan oh, ayan oh. Ayan, bababa na. Ayan na sila mga kalapatids. Mukhang maglalanding na. Wala pa rin, ayaw pa rin, ayaw pa rin bumitaw. Lulupit ng ating mga alaga.
Pwede na!
Talagang pakitang gilas. Nagparod na tayo kaninang umaga. At as usual na lipad nila. At pero ngayon parang ganado sila ngayong tanghali. Ayan. Kasama nila yung isang ibon natin na pang South sana. Sumama eh, nagsusubo yun eh. Andun sila sa gawing malayo, ranging pa rin mga kalapatids. Grabe. Uy, kahit isum ko mga kalapatids, hindi nyo makikita dahil sobrang layo. Re-ranging sila mga kalapatids. So tuloy-tuloy lang nila yan para nang sa ganun ay lumakas yung kanilang stamina. Samantala dito mga kalapatids, expected baka mamaya o bukas mapisa ang mga itlog nito. So sana mapisa parehas at lumaki yung mga inakay ng maayos para meron tayong pandagdag dun sa ating ipamimigay sa ating mga kalapatids na solid supporters. At syempre, yung isang itlog na ito, listado na yan mga kalapatids. Update nga pala tayo mga kalapatids. Kahapon ng hapon ay nakawala yung ating ibon na grizzle na puti. Yung white flight na grizzle mga kalapatids. Rumuronda na yon, kaya lang Bartolina na dapat siya. Kaya lang nakalabas nga at nasa side ko yung pagkukulang kasi nga ang sistema ko eh binabartolina ko. Yung mga kalapatids natin kanubi na nanonood dyan, eh pagka marami talagang nag-iibon dun sa paligid ninyo, eh dapat talagang binabartolina yung ating mga alagang inakay. So yun, excited kasi masyado lumipad, nalaman niya na yung kakayahan niya, yung kapasidad niyang lumipad. Ayun, naglalalayo siguro, napalayo. Hanggang ngayon, di pa umuwi. So sana makabalik pa rin siya. Kung hindi man siya makakabalik, eh alam na, ibig sabihin nun, maaaring na disgrasya siya, maaaring napahamak siya, o mahina yung kanyang homing instinct mga kalapatids na kanubi. Kaya lang medyo diskumpiyado tayo <laughs> mga kalapatids dahil 1 month and 5 days pa lang yun. Oo, medyo malabo pa yung mata nun. At wala eh, nakatakas eh. Kasama talaga yun minsan, nagkakamali tayo sa ating ginagawang galaw dito sa ating flyers lo. Pero okay lang yun. Kung sakasakaling uwi siya, mas maganda. Kung sakasakaling hindi naman, move on na tayo mga kalapatids. Naku, time check tayo mga kalapatids. Mag-iisang oras na yung ating mga alagang lumilipad. Ngayon, wala na naman sila dito sa paligid ng ating flyers loft. Ay nako, hindi na natin hihintayin yan sapagkat meron pa tayong gagawing trabaho.
One eternity later.
Talon na agad tayo dito sa interesting part. Ayan mga kalapatid, sampahan na. Bitbit ko na ang ating training basket at narito na ang crates na kanilang paglalagyan. At syempre, present ang mga idol. Kaya shout out sa inyo mga tropa. Medyo late na nga tayo magkarga kaya dito tayo sa bandang dulo pupwesto. Sobrang daming isinampa at halos dikit-dikit na sila. Siguradong gulong-gulo ang mga balahibo nito sa sobrang siksikan nila. Karamihan sa mga naritong ibon ay mga young birds kaya magkakapaan yan bukas sa release area. Hindi pa sila sanay pumwesto sa crates dahil nga puro YBs pa. Sana kahit papaano eh makatulog sila para bukas ng umaga ay may lakas sila. Tiwala naman tayo na kayang-kaya nila ang 20 kilometers air distance na yan, kaya good luck talaga sa kanila. Huwag lang silang magkakasakit dahil alam nyo na, puro YBs yung mga yan, madaling kapitan at dapuan ng mga sakit. Kaya bukas kung makakauwi sila, matik under observation agad sila. Sana makauwi ang ating mga alagang mahihinang nilalang. Kaya patuloy ko kayong i-update bukas sa ating antayan. Kaya tutok lang dito sa ating munting tambayan. Pindutin mo na ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan. Mag-like, comment, and share na rin kung iyong nagustuhan ng video at suportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan na kapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa muling pagkikita! Paalam!